Magandang araw, mga ka-farm! Welcome pong muli sa ating munting channel, ang Farming Deluxxe Cagayan Province. Nanganak na ang ating pinaalagaang inahing baboy. At nadatnan namin itong may apat na anak. Landrace nga pala ang aming inahin. At pinabulugan namin ito ng Duroc Pietrain sa pamamagitan ng AI or yung tinatawag na artificial insemination. Panglimang anak, mga ka-farm. At sunod-sunod na ang mga ito. Salitan muna silang pinapasuso at baka masipa sila ng inahin. Dapat ring tanggalan ng pangil ang mga biik para hindi masaktan ang inahin kapag sususo ang mga ito. Ang daming mga biik, nakakatuwa. 12 lahat ang mga biik, mga ka-farm. Maraming salamat po, Lord. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.